tao okay, sa loob? Meron po, out pa? Lang ano Sabi na ipit ng ano grabe <laughs> na ng ano ipit nain nyo pa yung gulong, Ay, gulong. Yung yan, yan yung gulong yan yung gulong Grom. Wow. Babae yan, te? Babae yan? Babae. Baka ba't napasingit siya dyan? Tumengit na. Mataas kasi yan eh. Oo, kahit na ano kasi mababa ka. Dapat nilalang takbo. student Kirin